Galing din sa mga analysts, observers sa social media lalo na, eh parang medyo may pagka, just to clarify na rin from your, kumbaga, from the horse's mouth, eh may pagka Marcos supporter na raw kayo, yung tono ninyo, Senator Sonny, sir.
Yeah. Alam niyo, ano no, sa atin, objectively lang, objectively, ang tinitindigan natin yung tama.
Okay. Para malinawan ba? Mm.
Etong, nung panahon ni Duterte, nung nanalo siya, ang desisyon namin, sige, obserbahan natin ito.
Mhm.
Kaso, unang araw pa lang eh, patayan na kaagad.
Mhm.
So, hindi pwede yon, di ba? Mali yon kahit gaano mo paikutin yan, kahit ano sabihin mong mga ano yan, halimaw ng lipunan. Kung halimaw ng lipunan yan, ikulong mo. Kasi ganun yung sistema eh.
Mhm.
Anyway, tapos ito na, ang dami ng mga illegal na ginagawa. Corruption,
Mm.
pag import ng illegal na droga, paggamit ng hudikatura laban sa mga kalaban sa politika, pag-suppress ng media, di ba?
Mm.
Yung mainstream media, dinemonize niya, pinasara niya ABS-CBN, lahat. Lahat ng mali ginagawa eh. Di ba? O ngayon, itong Marcos administration, andito kami kay Leni Robredo ng 2022 eh. Kinampanya namin, di ba?
Mm. Mm, opo.
Kaso nagsalita yung taong bayan na mas gusto nila si
BBM.
BBM. Eh di ngayon, pinag-obserbahan natin kung ano ba, paano ba patatakbuhin ni President Marcos yung gobyerno.
Mm.
Eh ito naman, hininto niya yung EJK, hindi siya nag-pro-China.
Mm.
Tapos yung hudikatura hindi na ginagamit sa pang-iipit ng kalaban sa politika.
Mm.
Yun na nga, nakalabas si Sen Leila.
Oo, De Lima. Si Senator Leila.
Oo. Oh. Tapos yung media hindi na ngayon hinaharas.
Mhm.
Wala nang pang-iipit. Pwede mo siyang batikusin. Kahit social media, ikaw, private citizen, pwede mong salitaan.
Free for all, ika. Oo.
Oo, pwede mong i-criticize yung presidente, hindi ka matatakot itokhang.
Mm.
Nung panahon ni Duterte, magsalita kang gano'n, aba, dudumugin ka ng mga trolls niya, pagbabantaan ka na itotokhang ka kung ano man.
Mm.
So, yung democratic space, nakita natin. Eh ako, I am objective enough to give credit to the Marcos administration for giving that.
Yes, oo.
Eh, yun lang pinaglalaban namin nung last administration eh.
Mm.
Kahit na Anong sa foreign policy, dito sa yung democratic space, sinasabi ko, wala ka naman masasabi, nag-agree kami. Kahit si Senator Risa Hontiveros, nag-agree doon sa foreign policy.
Okey. In fairness, oo.
Okay, may mga disagreements. Oh, pati itong POGO, di ba?
Mm.
Ano tayo? We are in agreement with that. Ngayon, may mga disagreements sa mga polisiya about yan, the economy, yung Maharlika Funds, lahat. Pero policies yan, hindi yan mga moral issues na tama o mali yung ginagawa.
Mm. Mm.
Yan, wala pang verdict dyan kung tamang diskarte ba yan o hindi. We will just see that down the road.
Mm.
Pero ang point nito, yung mga hindi lang naman makakatanggap na iba na yung sitwasyon at maganda yung mga polisiyang ganyan, eh yung mga purist na tinatawag ko, na parang na saradong-sarado, na parang equivalent din ng mga DDS ni Duterte.
<coughs> Sorry. Mhm. Mhm.
<laughs> Meron ding mga ganyan na, oo, so na, eh, yung ganyan, eh, ano yan, pride nyo na lang yung nagsasalita niyan.
<chuckles> Hmm.
Kasi, di ba? Pero kung sa estado ko, being a political personality, kailangan objective ka. Yung maayos, sabihin mo maayos. Yung hindi,
Hmm.